After bagyong Enteng, ayan, mga nakabangon lahat. Ang mga sitaw, meron dumapa, pero merong mga hindi, merong matitibay. Ayan. Kailangan lang gambulan para uli sumigla sila. Ayun. Yung meron ng mga gumagapang sa trellis. Ayan oh. Ang ganda na uli. Bagyo lang yan. Kayang-kaya ng mga sitaw yan. Oh.
Natumba.
May mga, ayan, may natumba pa. Ayun oh. Tatayo lang. Marami natumba, tinayo lang. Ang ganda na. Organic yan. Pataba lang yan eh, swamp fertilizer. Oh. Tapos sa pinaghalo-halong baking soda. Asukal. Ano-ano. Ayan. Alright.